Hello mga kagala! Kung naghahanap pa nga ng iba't ibang klaseng seafoods at iba't ibang klaseng isda na mabibili dito sa Dubai, nako mga kagala, may irerekomend ako sa inyo na fish market na isa sa pinakamalaking fish market dito sa Dubai. Matatagpuan nga lang ito sa Deira, Dubai. Tara, samahan niyo ako! Bago ka pa nga lang makapasok dito mga kagala, ay mapapansin nyo na dito yung tinatawag na Paluto Restaurant. Sila kasi ay nagluluto ng mga seafoods na ino-order nyo. Kung gusto nyo nga magpaluto dito, pwedeng pwede kayong magpaluto dito sa Paluto Restaurant. Napakarami nga mga kabayan at talaga naman dinarayo itong Paluto Restaurant dito sa Deira. Kasi nga masarap talaga magpaluto. Kasi kitang-kita mo nga dito kung paano talaga ito ginagawa at piniprepare nila. At syempre nga mga kagala, bago ka nga makakain dito ay kailangan mo munang mamili ng mga seafoods o isda kung ano ang gusto mong ipaluto. Kaya naman namili na ako ng seafoods na gusto kong ipaluto. At syempre pinalinis ko na nga rin to. five dirham nga rin dito ang bayad per kilo ng palinis. Syempre bago tayo magpaluto guys ay magpapalinis muna tayo ng mga seafoods o isda na ating ipapaluto. At twenty-five per kilo naman ang bayad pagka ikaw ay nagpapaluto na. Nasa iyo na kung anong gusto mong ipaluto, sweet and sour, sinigang, calamares, et cetera. Basta nasa iyo na mga kabayan. Kaya naman napakaganda talaga pumunta dito. Sana ma-experience nyo nga rin to mga kagala. Napaka-presko ng lugar at napaka-spacious. Hindi nga lang mga kagala pagkain ang pinunta ko dito. Kasi nga dito mga kagala, ay dito mo mabibili ang mga murang isda. Sa halagang five dirham makakabili ka na ng isda. O diba? Ano kayang isda yon? Charot. Basta dito mga kagala ay napakamura ng mga isda. Kaya naman kung gusto mong makamura at marami kang mabibili, pumunta ka na dito sa Deira mga kagala. Sulit na sulit ang punta mo dito. Napakalapit lang naman to sa metro station mga kagala. Kaya naman kung gusto mo talagang puntahan, puntahan mo na. At kung hindi ka pa nga nakakapunta dito, nako mga kagala, siguro ito na yung time para mamalengke ka dito kasi napakamura talaga ng mga isda dito. Dito mo nga makikita yung iba't ibang klaseng isda na hindi mo alam kung ano ang pangalan. At iba't ibang klase ang itsura ng isda at seafoods na hindi mo nga rin alam ang pangalan. Joke lang yun, charot! O, tingnan nyo naman, five dirham lang ang mga red snapper dito at sea bream. O, di ba napakamura lang? Depende na nga mga kagala sa inyo kung ano ang bibili nyo dito mga kabayan. Tingnan nyo naman ang mga seafoods kasi nga mga kagala, kaya gusto ko dito mamalengke ay napakamura. At syempre walang sariwang nabibilhan sa malapit sa building namin kasi puro frozen talaga ang mabibili mo doon. Kaya na mas, mas maganda talaga pag pumupunta ka sa mga fish market na tulad nito kasi mas makakapili ka pa ng mga sariwa na gusto mo. At nandito na nga rin tayo mga kabayan ay nagpaluto na nga rin ako nitong pusit para naman may baon na ako kinabukasan, o diba? Diskarte lang yan mga kagala. twenty-five dirhams lang naman ang bayad guys, so hindi ka pa magluluto, ibabaon mo lang talaga yan bukas.
At bukod pa nga sa mga ganyang seafoods, dito mo rin makikita yung napakalaking mga crabs. Crabs ba ang tawag dyan? Bahala na kayo dyan magpangalan mga kabayan. Tingnan nyo naman at napakarami talagang crabs na mabibili dito. Ayan, mud crab. Ayan, mud crab nga pala yung tawag dito. Ayun. Napakarami talagang crabs dito. O, di ba kung lobster lover ka at crabs lover ka, nako, dumayo ka dito sa Deira. Marami kang mabibili dito mga kagala. Ayan o, tingnan nyo naman, napaka-fresh. Dito mo talaga makikita yung lahat ng klase ng seafoods na gugustuhin mong kainin mga kagala. Kaya nga lang ay syempre pag mga fresh na ganyan medyo pricey yan pagka nakagayan, nakalagay sa aquarium. So magtanong na lang kayo mga kagala kung magkano yan. Hindi ko na kasi tinanong kung magkano, basta ako'y nanonood na nga lang ng nag-aaway na lobster na to. Biro lang yun mga kagala. O siya siya, tingnan nyo naman ito. Napakasarap naman ito pagka niluto. Tingnan nyo naman, oh, marami kayo talagang mapibili dito. Na kahit anong klase dito na blue crab, may mud crab, ayan. Ano bang tawag dito? Hamor, ayan. Dito mo mabibili yan sa fish market. White claws, ayan. O diba? Marami ka talaga mabibili dito guys. At sulit na sulit talaga yung ibabayad mo dito. Tingnan nyo naman, napakaraming klaseng isda. At syempre napakalawak nga ng lugar. Kaya naman masarap talaga mamalengke dito. O, tingnan nyo naman. O diba, yung one thousand dirham mo, napakarami nang mabibili dito guys. Pangsambuan mo ng ulam dito. Kaya kung nagtitipid ka talaga, dito ka dumayo ng pamamalengke mga mare. Talagang makakatipid ka dito kasi nga pag sa malapit ka lang bumili ay halos frozen na kasi yung tinda nila at wala nang sariwa. Kaya naman talagang dito namin napiling mamili ng aking kamahalan. Hindi ka rin magugutom dito sa Fish Market Mall mga kagala kasi nga pwedeng pwede kang magpaluto sa Paluto Restaurant sa labas ng mall. Nasa labas lang naman ng Fish Market Mall ang Paluto Restaurant kaya naman napaka-accessible talaga. Hindi lang pala mga kabayan ang pumupunta dito, syempre iba't ibang lahi din ang pumupunta dito kasi nga mas mura nga dito. Kaya naman kung hindi ka man nakakapunta dito, nako, subukan mo nang pumunta dito sa Fish Market Mall sa Deira, Dubai. Thank you for watching at kung hindi ka pa nga nakakasubscribe sa Idol's Kagala T V, please follow. Thank you. Bye!